Isang panalo na lang ang kailangan ng San Miguel Beer para magkampiyon sa Season 48 ng PBA Commissioner's Cup. Pero determinado ang Magnolia Hotshot na muling maitabla ang serye. Ano naman kaya ang plano ng Beermen upang tuluyan ng wakasan ang Best of Seven series? Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Abot kamay na para sa San Miguel Beer ang kanilang ika-29 na titulo. Pero para mangyari yan, kailangan nilang talunin ang Magnolia Hotshots na hindi basta-basta aatras sa kanilang hamon. Sabi ni SMB head coach George Gallent, sumobra ang pagiging kampante ng kanyang koponan noong Games 3 and 4, kaya nagawang itabla ng Magnolia ang serye. Ani Gallent, yan mismo ang iiwasan ng mga serbisador sa paparating na Game 6.
In game 3 and 4, we were overconfident. Then it brought us down again. Confident is good, but overconfident is bad. That's what happened to us in game 3 and 4. We expect them to do the same, try to overwork us, and we just gotta be prepared for what's coming on game 6.
Para naman kay veteran forward Jericho Cruz na siyang bumida sa SMB noong Game 5, hinding-hindi siya magkakamaling maliitin ang Magnolia.
Back to the drawing board, see what kung ano yung binigay nila ko sa amin ng mga gameplays preparation. Yun lang, yun ang susundin namin para sa next game namin. Pero job's not finished yet.
Ngayong Miyerkules na magkakaalaman kung masusungkit ng SMB ang titulo o maipepwersa ng Magnolia ang isang winner-take-all Game 7. Rafael Bandayrel para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.